Hello guys! So welcome back to my channel. Nagbabalik si Kaguro Jim para sa panibagong video at panibagong vlog sa araw na ito. So ngayong araw, mga kaguro, kami ay papasok sa isang kuweba dito sa Barangay Tuturingon. Kasama ko pa rin dito, mga kaguro, yung mga taga CDRRMO. At napagpasyahan ng grupo na pumasok muna sa isang kuweba dito sa Barangay Tuturingon bago sila umuwi. So ayan, mga kaguro, kami ay naglalakad na ngayon papunta doon sa kuweba na aming papasukin. Yan, medyo masukal yung mga dinadaanan namin, pero hindi naman ito malayo mula sa Barangay Tuturingon dito sa proper. So yan. So naglalakad na yung iba, yung mga gamit nila ay iniwan muna namin dito sa may daan, mga kaguro. So wala naman ditong kumukuha ng mga gamit. So yan, mga kaguro, naglalakad na kami. Mapapansin niyo, mga kaguro, sa paligid, marami pang mga puno at malalaki yung mga kahoy at mga bato dito, mga kaguro. Yan, medyo mahirap lang yung pababa, pero kaya naman ng mga taga CDRRMO. Yan. So nandito lang tayo sa likod at nagbibidyo-video lang tayo dito. Tinitingnan natin yung dinadaanan. Yan, mga kaguro, malalaki yung mga bato na aming dinadaanan. Dito ay malapit na kami sa pinto ng kuweba, mga kaguro. Ayan, nandoon na yung iba sa taas. Si Kaguro Jim ay nandito pa sa baba at nasa hulihan tayo. At binibidyo pa natin yung paligid. Napakaganda, napakalamig ng lugar na ito, mga kaguro. Ayan. Malapit na kami sa may bunganga ng kuweba. Ayan. Dito ay binibidyo ko muna yung paligid ng mga kaguro. Ang lalaki ng mga bato at ito, parang pagpasok mo, yung bubungad sa iyo dito, mga kaguro, parang isang bunganga ng isang leon. Yun. So, yan, merong pangil pa. Yan. So, dito, mga kaguro, bago tayo tumuloy sa loob, ano, mag-video-video muna tayo at lumapit yung isang taga CDRRMO at kala niya nagpipicture ako. Naka-video pala. <laughs> So, ayun. So, pasok na tayo, mga kaguro. Tara, let's go! Okay. So, dito napakadilim at cellphone lang yung gamit namin. Ayan. So, Ayan, kinukunan bawat sulok. Ayan, si Kaguro Raymond nandyan din. At talagang nakaka-amaze yung ganda dito sa loob ng kuweba, mga kaguro. Napakalinis at ayan, ang kikintab ng mga tanawin dito, mga kaguro. Ayan. So, ayan. Mayroon palang kuweba dito na malapit sa Barangay Tuturingon, mga kaguro. So, ayan. So, dito pumapatuloy pa rin kaming naglalakad. Papasok pa sa may pinakamalalim na bahagi ng kuweba, mga kaguro. At yan, habang kami palayo ng palayo ay lalong gumaganda yung mga tanawin dito, mga kaguro. Ayan, so parang may mga tao pa dito na nakatayo. So thank you for watching, mga kaguro. God bless.